Ayun, ginabi na, gabi nga na dito sa isla. Ayan. Pretel at ako ay pupunta ng lugar ng Bombong Isla. Ayan. Medyo mahina yung alon ngayon, no? Ayan, no? Pag maulan, ganyan daw talaga dito. Mahina yung alon. Malakas-lakas na po yan. Holy Spirit, follow me now. I need your anointing and power. Late magising. Kulang pa sa pag-manage management. Kaya, nandito na tayo. Nandito ngayon sa lugar ng Kay Tommy. Lugar ng Kinagatan. Anong madaling bitbitin? Box o motor? <laughs> Ano nga pala pangalan mo, Sister?
Lolit.
Si Sister Lolit, ang isa sa veteranong manggagawa ng Kinagatan. <laughs> Ayan. Dito tayo ngayon. Madaling buhatin, motor o box? Siyempre box, kaya yan. Binuhat natin yung box. Kasi mas madaling buhatin yung box kaysa motor. Kaya, dito tayo nga sa iskinita. <laughs>